Hello mga kaluds, pupunta tayo sa ating tiwayan at tiyahin tiya mga kaluds. Dahil may birthday daw dito mga kaluds. Ayan na nga, pupunta tayo sa birthday to mga kaluds. Ayan, sa magandang gabi mga kaluds, may birthday dito. Pupunta tayo dito. Ayan na nga mga kaluds, pupunta na tayo sa may birthdayhan dito, sa kay tiya namin. Ayan na mga kaluds, birthday po pala ni Tia Lita Bilandria. Ayan nga po, nandito kami sa kanilang tahanan. Andito po si Ninong Jongjong, si Kuya, si Manoy, at iba pa, sila Titing Pamilya Belandria. Ayan na mga kaluds, ah, dito po kami. Ayan si Tia, si Aya Pilar, tsaka si Ate. Ayan na nga sila. Ah, medyo pahangin-hangin lang dahil medyo ano, andyan si Manoy, kumakain pa. Andyan na rin si Ninong Titing. Ayan mga kaluds, ito pala ang ating may birthday. Si Tia, happy birthday Tia. Ayan po. Ah, siya po ang may birthday ngayon mga kaluds, kaya pupunta din dito tayo sa at makikikain po tayo dito sa loob. Ayan, may handa po sila, oh. Spaghetti, cake, at iba pa. Ayan, andyan si Tio at saka si Bibi Talyo. Dandahan lang, be. At tayo ay makikikain po tayo. San? Pakain nga, San. Ayan. Ayan na mga kaluds. Sa Sandra, oh. Ayan, ang cooking ng my birthday, ang kanyang anak. At nandito na nga rin po ang aking
Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear.